Ang dalawang uri ng spiritu. Paano natin ito makikilala? Bilang mananampalataya ay maging matalinong mananampalataya tayo na may kakayanan na makilala ang spiritu na kabilang sa Diyos na siyang katotohanan at ang spiritu na kabilang sa Diyablo na siyang kasinungalingan. Paano natin makikilala ang salita na nagmumula sa Diyos na nagbibigay buhay, at ang salita na nagmumula sa Diyablo na nagbibigay kamatayan, sa mga mananampalataya? Alamin natin ito gamit lamang ang salita ng Diyos. Basahin natin ang 1 John chapter 4 verses 1-6, mga minamahal. Huwag ninyong paniniwalaan kaagad ang bawat nagsasabing nasa kanila ang Espiritu. Sa halip, subukan muna ninyo sila upang malaman kung talagang mula sa Diyos ang Espiritong nasa kanila, sapagkat marami ng huwad na propeta sa mundong ito. Ito ang palatandaan na ang Espiritu ng Diyos nga ang nasa kanila, kung ipinapahayag nila na si Hesu Kristo ay naging tao, kung hindi gayon ang kanilang ipinapahayag tungkol kay Jesus, hindi mula sa Diyos ang Espiritong nasa kanila. Ang espiritu ng Antikristo ang nasa kanila. Nasabi na sa inyong ito'y darating at ngayon nga'y nasa daigdig na, mga anak, kayo nga'y sa Diyos na at napagtagumpayan na ninyo ang mga huwad na propeta, sapagkat ang espiritong nasa inyo ay mas makapangyarihan kaysa espiritong nasa mga makasanlibutan, sila'y makasanlibutan, kaya't mula rin sa sanlibutan ang itinuturo nila, at nakikinig sa kanila ang mga makasanlibutan, ngunit tayo'y sa Diyos. Ang sinumang kumikilala sa Diyos ay nakikinig sa atin, ngunit hindi nakikinig sa atin ang sinumang hindi sa Diyos. Sa ganito nga natin nakikilala ang espiritu ng katotohanan at ang espiritu ng kasinungalingan. Amen. Nalaman po natin ang dalawang uri ng espiritu, ito ang espiritu ng kasinungalingan na nagmula sa dyablo na nagtuturo ng kasinungalingan, nagmula lamang sa kaisipan ng tao, at mga katuruan ng mga makamundong bagay, at katuruan na may pagdaragdag at pagbabawas sa salita ng Diyos. At ang katuruan na nagmumula sa Diyos, ito ang salita ng katotohanan, ito ang propesiya at katuparan ng bagong tipan at nagpapatotoo na ang Panginoong Hesus ay naging tao. Amen. Kaya naman upang tayo ay maging matalino at maging mature na mga mananampalataya, mag-aral tayo ng salita ng Diyos. We invited everyone for free online Bible study and theology for free. Comment I'm interested. For update please follow, like, comment and share. Thank you.